Yan po ay bagong dating, bagong kuha natin sa Taguig kaninang umaga. Pag tayo po ay walang pasok sa trabaho, nagpapa-order po tayo ng hopya. Tapos nakuha po tayo ng mga hopya na in-order sa Taguig. So ito po yung ating mga kinuhang hopya kanina. So mayroong mga tipas hopia obi de leche. Ito may baboy. Yan, de leche. Kung ito'y bibili kayo sa parteng Bulacan, nagna 90 po itong ganito, itong munggo is nag 65-70 po ito sa iba. Pero sa akin po is 55 lang po ito. Ito namang ubi, sa iba to nagsi 75, minsan 80. Pero sa akin po is 60 lang. Ito namang ubi de leche, sa iba to 92, 90 hanggang 95. May nakita ako nag 100 ang presyo nito, pero sa akin po is 80 lang po yan. Yan. Hindi po tayo nagbibigay ng mga lumang hopya dahil pag may na-order, kinukuha po natin talaga sa Taguig. So hindi po ito yung ating main product ngayong gabi, kundi may ipapasok po tayo na isang produkto. Natuwa lang po tayong i-upload to. Ipakita lang po natin sa mga tao, baka may magka-interest. Palagi po natin itong sinisigurado na naka-close, nakasarado. Kasi kailangan palaging maayos yung ating produkto. Respect po dun sa nag-order. Itong tipas hopia baboy, hindi naman po yan talaga baboy ang laman yan. Sibuyas po ang katulad po sa munggo, ang pinakang flavor talaga nito, munggo. Actually lahat sila bestseller. Talagang napakalakas po ng Rebonet na bakery. Kaya pag napunta po tayo rin ay talagang pila. Nakipasok natin yung produkto na yan. Dahil ang pangalan po ng aking anak ay Eman. So nakita ko kasi itong Eman. Itong Eman. Eman's kasi to, sweet kropek. So sweet as in matamis. So Eman, ito po, Eman. Eman ang pangalan niya, palayaw niya. So napagtripan po natin na videohan tong produkto na to. Marami siya kasi sa isang bundle is 40 pieces po ang laman. Ilagay mo rito, nak. Ito, yan. Ito yung isang bundle. Ang laman po ng isang bundle, ito po, iakyat na natin. Be, dito ah. Sige na. Ayan, ah. O, tabi mo na, anak. Yan.
Tatlong piraso.
Tayo kasi ay naikot sa mga palengke, nakakakita tayo ng iba-ibang mga produkto na pwedeng pagkakitaan ng ating mga kababayan.
Anak, isarado mo yung pinto, anak. Baka makita nila tayo nagbibenta. <laughs> So ito po yung isang bundle ng sweet kropek. Napagtripan kong i-video to kasi ang pangalan ng anak ko, palayaw niya is Iman. Iman Special Chicharon. So chicharon siya pero ang normal na tawag po sa kanya is sweet kropek. Sa mga tindahan po ito ay mabibili po ito. Nire-recommenda ko na ito po ay tig 10 piso. Matamis siya. Ayan, matamis. Ito yung Eman's Sweet Kropek. Malakas po ito sa mga tindahan, sa mga nanonood po na may mga tindahan dyan. Nire-recommenda ko po itong Eman's Chicharon na to. Special Chicharon. Bali, sweet kropek po siya. Yan. Sweet kropek. So matamis. Saan ba siya ginawa? Ang pinanggalingan po niya ay sa Nagcarlan, Laguna. Sa mga taga Nagcarlan, Laguna, shout out po sa inyo. Ipinopromote po natin itong inyong produkto rito, itong Eman's Special Chicharon Sweet Kropek. Ang laman po nito, para may idea po kayo sa mga tindahan po na nagbibenta ng paisa-isa, ang laman po nito ay 40 piraso, 40 piraso po ng ito.
Chicharon.
So ang bigay po natin, dahil po tayo ay nagka-interest na may nag-order, so nag-order po tayo. Ang bigay po natin dito sa 40 pirasong ito na isang bundle ay 280. So parang lumalabas po ay ang puhunan po ng tindahan na aking pagbabagsakan. Halimbawa kung bibili po kayo sa akin or mag-order po kayo sa akin. So kung order po kayo sa akin, halimbawa sa mga tindahan, ang magiging tubo po ninyo kada isang piraso po nito ay 3 piso. So kung may bibili po na 10 bata, meron kayong 30 pesos. So dito po sa isang bundle ay 40 piraso ang laman times 3 pesos. So sa isang bundle, kunti lang ang laman niya, bali 40 lang. Tutubo po kayo ng 120. Maganda siya sa mga tindahan kasi yung sinusuplayan ko ngayon, umorder siya ng ang in-order niya kasi is hopia at saka sweet kropek. Parang libangan natin tuwing araw ng Sabado kasi nasa bahay lang naman po tayo. So nagpapa-order po tayo ng mga produkto na talagang galing po sa mga direct supplier. So ito po, kung order po kayo is ito po ay 280 po ito ang bigay po natin, 40 piraso. So sa mga tindahan, basta may bibili po sa inyo nito, ang tubo po ninyo ay 3 piso.
Hindi po ito inaabot ng isang linggo itong ganitong mga sweet kropek na to, isang bundle, kasi malakas po ito sa mga bata. Ayan. So yun lang po ang share ko sa gabing ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung halimbawa po kayo ay may mga tindahan na maliliit, pwede po kayong mag-PM po sa o comment po sa aking video na to, sa ilalim po ng video natin. Ito lang po ay share para sa mga tindahan na sa mga may-ari ng tindahan na nakapanood, para po dagdag po sa inyong idea kung magkano po yung kinikita po dito sa mga ganitong produkto like dito po sa sweet kropek na to. So yung nasa background po natin is mga hopya po yan na pinagkakabalhan po natin tuwing Sabado. Parang libangan po natin para maging productive naman po yung ating araw habang nakatambay po tayo dito sa bahay. Eman's Sweet Kropek.
Ako ay isang Eman.
Opo, nandyan yung anak ko. Yan, Eman. Eman. Magbabay ka na sa mga subscriber ng Byaherong Ligaw.
Bye-bye!
Sabihin mo, subscribe po kayo sa YouTube channel ni Papa.
Subscribe po kayo sa YouTube channel ni Papa. Ayun lang po. Bye-bye!